Mm.
Akin na, ate.
Mapanda mo, han. Kapo mo ka nagbabasipag pag
Ang gaganda ng mga puwet nyo.
Pagkayo na, nakan tayo.
Ako wala.
Kaya lang amoy tae.
Naubos na.
<laughs>
Inubos ni Prinsipe.
Oh my God, pati ta...
Ay, joke! <laughs> No!
I-choose ko naman.
<laughs> Joke, joke!
Oh, yung kano, kunin ko.
Uy, ayan si Papa ko. Ayan si Prinsipe ko.
Nangarap ka lang.
Ay, hindi ko magpapag...
Ayoko magpapag.
Sexy. Ibagang na magdama ng kwarto, ate, ah. Hi, Marge!
Sino si Marge?
Ikaw!
Ah, ako ba?
Ay! May na-amnesia na ata.
<laughs>
Ay, dalawa kong may mabangga ako sa likod ko.
Ah, bahala ka na sa problema mo dahil may problema ako dito. Oh.
Ano?
Tumigil ka, may tao? Hmm? Grabe naman ito. Ang landi talaga.
Ano nito?
Ay, nako. Pati ba?
Umuwi na?
Ay, babae. Pati ba sa Pilipinas ganyan ang bag mo?
Ah!
Hala?
Maliit yung bag ko!
Ano, nagbigang kayo ni Julian?
Hindi kami.
Kaya tayo. Ako rin.
Saan tayo mag-picture? Saan tayo?
Kailan?
<laughs> Kahit kailan.
Sabi ko na sa'yo eh, bad mood ako kaya...
Dagdagan natin.
Oy, kung pwede ba, tama na?
Oo, tama na nga, picture na nga.
O, tama na.
Ya, Habibi!
Ya, Galbi.
Ya, Elbe!
Ano, saraduhan mo yung basurahan.
Hindi pwede na. O, close mo na kaya?
Ah, doon na lang sa pinagpicturean natin doon.